Mga Pinoy hinimok na makialam at huwag pakampante sa mga isyu sa West Philippine Sea. Nagbabala si Fisherfolk leader at Ramon Magsaysay awardee Roberto Ka Dodoy Ballon na hindi dapat balewalain ng mga Pilipino ang tensyon sa West Philippine Sea. Ayon kay Ballon, ang isyu ay hindi lamang laban ng mga mangingisda, kundi usapin ng karapatan, kabuhayan, at dignidad ng bawat Pilipino. Aniya, ito ay laban para sa ating kinabukasan. Huwag nating isuko ang ating karapatan at soberanya. Kasama si Ballon sa misyon ng Atin Ito Coalition sakay ng M V Kapitan Felix Oca patungong Pag-asa Island. Nagsagawa sila ng konsyerto sa dagat bilang simbolo ng kapayapaan at pagkakaisa. Naghatid rin sila ng gasolina sa mga lokal na mangingisda habang binabantayan ng mga barko ng China Coast Guard. Giit ni Ballon, mahigit isang katlo ng supply ng isda ng bansa ay mula sa W P S. Kung mawawala ito, maaapektuhan ang kabuhayan ng halos kalahating milyong Pilipinong umaasa sa pangingisda, pati na ang mga industriya ng pagkain, turismo, at negosyo. Samantala, nananawagan ng grupong A P C U na manatili sa diplomatikong paraan ng pakikipag-ugnayan sa China, kasunod ng pahayag ni Pangulong Marcos na kaibigan ng lahat, kaaway ng wala ang Pilipinas. Nagdiriwang din ang Atin Ito ng National Flag Day sa pamamagitan ng makasaysayang pagtataas ng bandila malapit sa Pag-asa Island.